Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at ibabagong updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay may kinalaman po dito po mismo sa pangyayari po kay Maine Mendoza kung saan siya nga po ay ginawang katatawanan ng iba't ibang mga netizens. Mamaya po, no, <coughs> babanggitin ko po sa inyo kung ano nga bang, bakit nga ba siya naging katawa-tawa. Ito po yung may kinalaman, syempre walang iba kundi kay Panot. Dahil nakita naman po ninyo yung format, di ba? Kitang-kita po natin yung format. Ang panig nila Menggay ay nag-post. Ang panig nila Aldenrichards at saka po nitong si Sakang ay nag-post din po. At ngayon, eto na, hindi pa po doon natatapos, ano? Ang talagang kanilang binabash at talagang ang ginawa nilang katatawanan ay si Panot. Hindi naman talaga si Maine Mendoza, pero nadamay po siya. Ano nga bang nangyari? Bakit nga ba nagkaganon? Pag-uusapan natin yan. Hindi rin mawawala sa pag-uusapan po natin dito ang isang Aldenrichards kung saan pinalalabas nga po nila na nagkaroon nga raw po, ano, ng sabay na pagsisimba ang dalawa. Okay, gano'n nga baka katotoo ang bagay na ito? Pag-uusapan din po natin yan. Sabi ko naman sa inyo eh, <coughs> basta po may kinalaman kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards, hindi po natin palalagpasin ang mga pagkakataon na yan. Ano? Lagi po natin pag-uusapan ang mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kay Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan, nakaisa niyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. At kung nood ka nga ng nood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe na kung ano pang hinihintay mo, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At kung ikaw nga po ano ay may mga kilala pang mga Alden fans nandyan ano, out there, sabihan nyo na po sila na magsama-sama po tayo dito ano, para ma-achieve na natin ang 100,000 subscribers natin at sumulid pa ang depensa natin sa kanila. At narito nga po ang komento natin mula naman po ito kay Nanay Edna. Sabi niya rito, <clears throat> good morning. Maraming salamat sa everyday update mo ngayon. Ano, sana ipagpatuloy mo yan. Isa akong senior citizen at sa everyday life ko since 2015, masugid na tiga-subaybay ako ng AlDub.
Siya nga pala, may nadaanan ako na isang video na hiwalay na daw si Maine at saka si Panot, ano, nag-file daw ng annulment si Panot at inaasikaso na raw ng abogado yun ni Panot, ano? Nakakatawa kasi hindi naman naging sila, di ba? Mabuti naman kung ganon, matahimik na ang mag-asawang Alden and Maine, ano? Pagdating po sa ganyang bagay, hindi na ho natin sila pinakikialamanan pa dahil lalo lang pong, kung kumbaga, yung sarswela nila baga, ano, lalo pang aapoy kapag sinakyan natin ang sinakyan. Kaya wala na akong pakialam pagdating kay Panot. Talagang ang pakialam na lang po natin dito ay ang nag-iisang Maine Mendoza at ang nag-iisang Aldenrichards, no? Pero sabi ko naman sa inyo, to see is to believe, no? Kung talagang mangyayari yan, then so be it. Wala tayong pakialam sa kanila. <laughs> Thank you po sa Nanay Edna, no? At ang ikalawa naman natin komento mula naman po ito kay Miss Irma Santa Teresa. Sabi niya rito, Mr. Pinas, sinong nagmumura kay Maine? Kung sino ka man <coughs> na murahin mo ng walang karapatan, ano, na murahin kung ikaw ay toxic, ano, Mainers, humarap ka sa amin. Gusto mong idemanda ka namin, wala kang karapatan na murahin ang aming idol. Subukan mo ulit, ano? At oo nga naman, ano. <laughs> Kung wag ko kayo mag-alala, Miss Irma Santa Teresa, dahil nagawa na ho natin ng paraan. Yung mga ganyang bagay, ano, wag ko kayo mag-alala. Bago pa natin ito ibahagi dito, syempre, alangan namang wala tayong gagawin, di ba? Syempre, may gagawin na tayo dito para masawa tayong mga ganitong pagkakataon, ano? At dagdag pa nga po rito, no? Kung yan ay si Maine, walang paro-paro sa likod yun, ano? Ay si Clone. Kaya yun, aso ninyo, bakla, ano? Ang pinakasalan niya kayo, eh, tigilan niyo si Maine, ano? Kami ang kalabanin ninyo. Hindi namin kayo uurungan. Kami ang subukan. Kaya Mr. Pinas, ano, nanginginig ako sa galit dyan sa walang kwentang pangalang Mainers na yan, ano. Alisin na lang natin yon, ano, Maine, aso na lang, ano. <laughs> Ingat ka, Mr. Pinas. Maraming salamat po. Nako, sana ho, ano, hindi na ho tayo gaanong ma-high blood sa mga ganyan at makakasama lang sa health natin yan. Wag ho kayo mag-alala. Sabi ko naman po sa inyo, no, bilang defender ng isang Maine Mendoza at Aldenrichards, hindi ho kami papayag na wala kaming gagawin. Okay? Thank you very much po, Miss Irma Santa Teresa, na sa inyong pang-real talk sa kanila. At ang komento naman po, mula naman po kay Miss Mercedes Bueno, sabi niya rito, alam niyo yung vlogger na Dareds, There's TV, you know, iisa lang yan. Kaya gawin niyo yung ginagawa ko sa kanya, lagi ko siyang don't recommend this channel. At yung report this channel, tapos wag nang basahin at payamanin nyo lang, pinayayaman nyo lang sila. Eh, wala namang kaganda-ganda mga vlogs niya since nagsimula siya. Iwasan nyo na yung vlogger na yan at malinaw pa sa sabaw ng <laughs> panis na.
<laughs> Eh, bayaran yan. Kaya puro fake ang sinasabi niyan. Thank you po, no? At from Miss Say Empatica naman po, what's that post got to do with Maine? Even if it says something about Aldub, why does it affect her that much? So that's how toxic Mainers are now mannered, ha? Ill-mannered, sad, sad, really sad. And I could say that it is sad reality. In fact, a lot of Mainers po, no, came from Aldub Nation. Oh, we know it. We cannot deny that a lot of Mainers came from One Blood, Aldub Nation. A lot of Alden fans, toxic Aldenatics, came from Aldub fans, where Maine Mendoza and Aldenrichards started. We cannot deny that fact. Di ba? Alam naman po natin yon. Kaya lang po, mula nga po nang sila ay humiwalay when they started to be separated in the Aldub Nation po, no? Doon na po natin nakita yung big difference in terms of the manner. Kapag ang mahal mo talaga ay sa Maine Mendoza at saka sa Aldenrichards, nandun yung manner na tinatawag, makatarungan palagi. However, kapag ito yung mga toxic na to ang umaariba, makikita nyo yung baho ng kanilang mga ugali. Pag-uugali talaga. Okay? Ang masama pa doon, marami rin sa kanila mga seniors, di ba? Wala lang. Kung akin lang naman po ito, ano? I don't know with your experiences, no? Kung ikukumpara nyo ho yung manners na meron po ang mga Aldub fans, lalo na yung mga senior citizens from Aldub fans, no? Talagang prim and proper po sila eh. Kung ikukumpara nyo po doon sa mga toxic Mainers and toxic Alden fans, ano? Nakakahiya. Thank you so much po for that wonderful comment po, no? At ngayon pag-usapan natin ito. Yung picture na yan, nakakapakita ko lang po sa inyo, no? Sabi ko nga sa inyo, kaliwat kanang suntok at sipat tadyak ang inabot ng isang Maine Mendoza dahil po sa nangyari. Nakita naman po natin, di ba? Ang side po nila Maine Mendoza kasama po si Panot ay nag-post. Ang side po ni Aldenrichards kasama po si Kathryn Bernardo ay nag-post. What is this for? Para saan po ito? Para po ito sa nalalapit pong mga proyekto ng isang Aldenrichards. They wanted to get the sympathy, no? Makuha ang simpatya ng mga tao towards Aldenrichards na ito na ngayon, ito yung gusto nila magalit ng lahat ng tao kay Maine Mendoza, and then all of the sympathy, no, eh makuha po ng isang Aldenrichards. Para nga naman na pagdating sa ganung bagay, ano, eh lalakas po ang mga manonood, lalakas po ang movie ng isang Aldenrichards na gasgas na po yan sa pinilakang tabil.
Diba? Sa tuwing merong proyekto ang isang Aldenrichards, ganyan at ganyan po ang nangyayari. Grabe yung panglalait nila kay Panot. Merong nangyayari dito na may mga nagsasabi po dito, no? Bakit parang natutuyo po kayo? Nadamay pa si Maine Mendoza, no? Mukhang nasagad ang 100% lakas ni Taguro. Bakit parang tumanda, ano? Biglang tumanda ang itsura ni Panot at pumayat lalo. Mga ganyan po yung mga inaabot po nila. Well, unsolicited comments po ito ng mga tao. Nakita po natin ito sa kanila, di ba? Kaya hindi natin <laughs> masisi. Eh, nag-observe lang din po sila. Pero hinay-hinay po tayo sa mga salita, ano? Because they could use it against us. Okay? They could use it against us. Kaya ang sa akin lang, dahil sa kanilang kagagawan, nadadamay po ang isang Maine Mendoza. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.